Wala! Oh! Hello mga ka-vibes! Welcome to my YouTube channel. This is me, Sheila Andino, your ka-good vibes. For today's video, tatry natin tong challenge na to, ang Lie Detector Test.
Detector Challenge! Nagkabalik ka, okay?
Siyempre, kasama ko na naman si...
May Shirley Ann Concepcion, your
Anong meaning?
Eh? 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 Eh?
Stop it. Get some help.
Shirley Ann A. Concepcion, your good vibes.
Good vibes. Alam ko naman na alam nila yung challenge na to at anong ginagawa, anong gagawin dito sa <laughs> challenge na to.
Ano ba yun?
May question ako para sa kanya.
Natataranta ka na agad. Wala pa.
At ikaw?
May tanong din ako para sa kanya.
Miss pala ha.
Totoo dapat do. Totoo.
Oo, totoo lang to. Ito yung manual niya. Alam niyo, hindi ko na-explain to. Alam niyo naman to.
Takot malam.
Okay, so yan. Lalagyan namin yung kamay namin dito.
Napasmado.
Pasmado kasi kami. Lalagyan namin yung kamay namin dito. At kapag ang sagot mo ay kasinungalingan, may mangyayari sa'yo.
<laughs> Yeah, boy.
Mangyayari, syempre, may mga maramdaman kang kuryente dito.
<laughs> May kuryente.
So, ikaw na bahala kung ibabato mo to, sampalin mo na yung katabi mo.
Okay, sige. Tara na. Let's start na. O, game na. Bukas na ba to?
Sino na? Ikaw muna.
Oo nga, ako na bukas na ba to?
Marunong ka ba?
Oo, yan na. May bibigyan na ba agad?
Hintayin natin. Siya muna magtatanong.
Baka gusto mo tumulong.
Itulungan natin siya. Kaawa kasi.
Aray!
<laughs> Sorry, sorry.
Wait lang. Gikil. Asan ba yung ano? Hindi ko makapa.
Ay, ito ba? Ito ba, guys? <laughs> May kasama kasi kami dito.
Hindi ko makapa. Wait lang. Ito. Dapat kasi, hindi pa yan.
Okay.
Dalawang beses kasi to. O, magtanong ka na. Hindi pa yan, hindi pa yan.
Pwede na magtanong.
Oo, hindi pa kasi ito yung pinaka ano eh.
Okay. First question.
Wait lang, wait lang. Ang tagal naman yun. O yan, hindi pa yan.
Okay, first question. Kambal ba tayo?
Oo. Di ba obvious?
Tignan natin, baka hindi totoo, ha?
Ay, ikaw kayo pumindot.
Ano sabi ko dito?
Ano ito? Ay, hindi! Ito! Ito nga! Ito! <laughs>
<laughs> Tayo. Okay, start.
Oh my God, pasma. Kambal tayo syempre. Pag aribala.
Huwag dyan tumalsik ang kamay mo dyan, ha?
Ay, kambal tayo! Di ba?
Sabi ko sa'yo.
Ano to? Ob-ob to.
Di ba?
Itong mukha sa mukha. Oh!
Ay, ito, ha?
Ito, syempre kambal tayo.
Kasi ng dugo.
Huwag ka naman sabihin. Okay, next.
Oh, next ako naman. Oh my God!
Akala mo.
Tulungan mo naman ako.
Napakas, ano naman ang tanong mo. Okay.
Siyempre, unang-una eh, di ba? Pindutin mo na.
Nagagandahan ka ba sa akin?
Pipindutin mo.
Ako, nagagandahan ka ba sa akin?
Oo, lagi.
Eee! Pag yan nag-vibrate, subukan mo. Ano, kinakabahan ka? Oo, totoo naman sagot mo.
Wala.
Ibig sabihin, hindi ka napapangitan ka sa akin. Ay! Ako na.
Hindi ka nagagandahan sa akin! Hindi ka nagagandahan sa akin!
Sabi ko lagi.
First question failed ka agad! Ba naman yan?
Oh, hindi.
Hindi ka nga.
Sabi ko nga, oo, lagi. <laughs> Ito bastos. Yan, okay.
Ayan.
Oh, next question.
Ikabit mo.
Ba't gano'n? Hindi totoo. Sorry na agad.
Hindi ka nakagandahan sa akin.
Okay, next.
Init.
May pagkakataon ba na naiinggit ka sa akin?
<laughs> Ano?
May pagkakataon ba na nainggit ka sa akin?
Oo.
Oh.
Hindi pa yan yun. Isang pindot pa, isang pindot pa.
Isa pa, isa pa. Ay, mamaya, mamaya.
Ay, tatayaan. Ay, tatayaan ko yun. <laughs> Ang epi! Iba na pag-live. Wala pa kasi to.
Wala pa, wala pa.
Ayan, wala pa yan kasi laging, ano.
Okay, pilitin ko siya. Tan, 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 naiinggit ka ba sa akin?
Oo.
Oh!
<laughs> Ano lang? <laughs> Wala, minsan lang.
Bakit?
Minsan lang naman.
Ah, okay.
Eh, di syempre, may pagkakaiba tayo. May time na bakit siya ganun, ako hindi, ganun. Ayun.
Okay lang, yun talagang lahat naman eh.
Gusto mo explain ko pa?
<laughs> Hindi na, lahat naman nararamdaman yun.
<laughs> Pagin,
Okay, next.
ang sakit na ulo ko sa'yo, hindi ka nakagandahan sa akin, nakakaiyamot ka.
Sorry talaga to.
Ah, ito.
Grabe yun. Oh.
Minsan ka na bang na-attract kay Lester? <laughs> Ah, hindi.
Hindi. Hindi, hindi, hindi,
Siguraduhin mo lang ha.
hindi, hindi, hindi.
Siguraduhin mo.
Hindi.
Pag yan naglayo, manda ka sa akin.
Hindi. Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Ba't lang siya susunod ka?
Ay,
Oh, hindi! Na-attract ka sa kanya! Hindi na-attract siya sa boyfriend ko! Sir Alberto!
hindi.
<laughs>
Siguro attract yung sinasabi nito, ano, yung sa pagkatao kasi syempre mahal niya yung kapatid ko, ganon.
Ano? Ano? Mapag-explain ka. Ah.
Ganon. <laughs> Yes.
Totoo yun. Yun yun. Yung dahilan.
Yes. O sige, gaganti ako. O, kamay mo, kamay.
Bakit? Ano bang pa ako?
Next.
Ayos na ka dalawang line na eh.
<clears throat> May iba ka bang nagustuhan bukod kay Lester? Again? Sam? May iba ka bang nagustuhan <laughs> bukod kay Lester?
<laughs> Repeat the question. Ah, pindot eh. Oo.
Oo!
Ay, anong tanong?
Kung meron ka iba nagustuhan.
Ay, wala!
Oo, yung unang sagot na titingnan natin, ha? Oo.
Wala! Oh! Oh! Wala! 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 Wala yung sagot ko! Di ba lang?
Oo.
Ulitin mo!
Oo! Hindi!
Ulitin mo!
Hindi!
Ulitin!
Hindi!
Ulitin! Hindi! Wala yun mga ka-vibes! Wala yun! Huwag mo ko siya ng senyas dyan ha.
Repeat the question nga, exam nga eh.
Ay, nagpapapawisan na.
May iba ka bang nagustuhan bukod kay Lester?
Wala!
Una mo sagot, oo.
Wala! Oh,
Well, kaya nga lie detector, lagot ka. Lester, kaya panood mo to, lagot siya sa'yo.
alam mo, makakayamot ka ha. Pero selosa mo na ba ako kay sir? Oh, hindi! Pero selosa mo na ba ako kay sir?
Oo!
Aba! Ang lakas sa loob mo! Kapatid mo ako! Aba, Diyos ko! Tingnan natin kung totoo sagot mo. Ah! Bakit? <laughs>
Alam niyo bakit? Kasi sa akin ni Sir, ni Babe, ang talagang una naging crush na si Sheila.
Bakit?
Kaysa sa akin.
Hanggang ngayon, nagsiselos ka pa din.
Hindi ha!
Oh, hindi na.
Hindi na!
Oh, gusto mo isa pa, isa pa, isa pa.
No!
Hindi na ba?
Isa lang.
Oh, game.
Next question.
Hindi na naman yung dog namin lagi nakasama sa vlog eh.
Next question. Magpapakasal ka na ba next year?
Oh my God!
<laughs> I'm so off.
Hindi pa.
Tanan, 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 tanan.
Hindi pa.
Papakasal ka na ba next year?
Hindi pa. Ay! Hindi pa! Sinungaling to! Hindi pa! Hindi pa! Kapag settled na lahat, tsaka kami mag-settle.
Nice.
<laughs> Hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Ah! Pero pwede magbago ihip ng hangin. I'm here. Ay, ay.
Eh, di ka nagagandahan sa akin. Unang question failed ka, tapos nakakata ka pa kay Lester.
Ano na naman tayo sa'yo? Okay, game, game, game. Ano ba yun? Madamo kasi ganun.
Okay, next. Minsan ba nakalimutan mo na ako? Yung may mga pagkakataon na hindi mo ko naalala.
Hindi.
Pag-line na naman yan.
Baka magsasabing totoo. Ba't gano'n?
Pag-line na naman yan ako, mga ka-vibes. Panako, may gripo ako din eh.
Hindi. Oh!
Ah, I love you.
Love you too.
I love you.
Akala mo, isno na naman ako.
Kasi nakadalawang like ka na sa akin.
Next.
Ang ano namin, tawag dito siya pa lang yung, wala na ba kasi nungalingin mo? <laughs>
May sikreto ka bang tinatago sa akin? Again? <laughs> May sikreto ka bang tinatago sa akin?
Wala.
Oo, hindi.
Ay, hindi. Wala. Meron o wala eh. Wala.
Okay.
Kasi yung sinecret ko naman dati noon, yung sa amin dalawa ni Lester, secret relationship dati yun. Ah! Di tulad mo. Nakadalawang like ka na.
Bakit?
Bilisan mo, arte mo.
Ako na naman. Ano ba yan eh?
Okay, next.
Okay.
Nagka-crush ka ba sa mga naging crush ko rin noon?
Oo.
Ito mo, na-attract siya sa boyfriend ko, sa mga nagiging crush ko.
Oo. Uy, di mo ako mga agaw.
Wala ko siya sa mga agaw ka! Siya nagsabi nun ha!
Wala ba? May asawa na ako, guys. Oh, wala na yun.
Kaya nga may asawa. Ah! Oo.
Hindi. Ibig sabihin nun, hindi. Hindi ako nasa siya.
<laughs> Ang tanong ko sa'yo kung nagka-crush ka ba, nag-isa crush ko noon?
Sabi ko, oo. Oo.
Ah, hindi.
Trigger lang ako dito.
Ang init. Nagpapawisan ako sa'yo next.
Okay, next. <laughs> Next. Nagsisinungaling ka ba sa akin ngayon?
Ha?
Nagsisinungaling ka ba sa akin ngayon sa mga sagot mo?
Hindi.
Tingnan natin ha. Kung magpapakasal next year ha.
Or never have I ever. Hindi nga! Hindi pa. Siyempre, pag settled na, pag mga ready na. Yun. Ah! <laughs> Hindi!
Nagsisinungaling!
Hindi! Wala tayo kasi sinungaling.
<laughs> Yeah, boy.
Kaya na sinungaling.
Ano kaya doon?
Okay.
Parang marami kong maraming lie dito.
Ayan. Game.
Okay.
Naseseksihan ka ba sa akin?
Yes. Always.
Weh! Pag yan nag-lie talaga, yan na naman ang sagot mo, lie na naman yan, ha?
Yes nga. Yes.
Mga kawib, nakakarami na to sa akin.
Oh, yes talaga.
Ah! Tamo, sinungaling na naman! Sabi mataba talaga ako. Inubo ka na naman.
Hindi talaga. Mas ako sa iba.
Kakayamuti. O game. Sexy sa aras.
Next.
Bandang ulo. <laughs> Game! Bagal!
Next. Na-tempt ka na bang mag-cheat kay Lester?
Grabe yung mga tanong mo!
Na-tempt again.
Tapos yung mga tanong ko.
Number 4. Na-tempt ka na bang mag-cheat kay Lester? Yes or no?
Hindi.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Grabe yung mga tanong mo. Oh!
<laughs> Ay, diba? Pure love.
Pure love. O, diba?
Okay.
Totoo yun. Ano ba maitanong ko sa'yo? Kung tinatanong na pinipare ko sa'yo eh.
Ay, ilang questions na lang tayo.
Tapos ganyan yung mga tanong mo sa akin.
Yes, ako pa. Sino nga, periodic exam eh.
Okay.
<laughs> Okay.
Tama ba na pinakasalan mo ang Sir Albros?
Oo. Oo.
<laughs> Pag yan nag sa Albros.
Tumakas ka sa akin. Sabi ko sa'yo. Oo.
<laughs> Ah!
Oo. Yes, okay. Last question for you. For us.
Baka may gusto kayong itanong aking mga audience, mga ka-vibes din yan eh.
Okay. <clears throat> Kaya mo ba na mawala ako?
Maganda kayo ng tanong ting isa sa amin.
Kaya mo ba na mawala ako?
Hindi. Lagi ito may exam.
Ha?
<laughs> Lagi may exam. Dalawang beses na yung tanong.
Eh, sige nga, di ba? O, kaya mo ba na mawala ako?
Hindi.
Oh.
Hindi. Nalungkot nga ako nung ano eh, nung nagpakasal na siya. Lagi ako naiyak sa gilid, hanggang sulok ng aparador.
Oo naman nun.
Hindi, hindi ko kayo. Oh, di ba? Aray ko!
Oh! Ah!
Ano ba, malambing ba yan?
Sure tayo masaktan ako.
Hindi. Baka may tanong kayo, ka-vibes.
Okay na, Chi.
Wala. Okay na, Chi. Oh, mga Chi, mga ka-vibes. So, yun lang mga ka-vibes. So, gusto niyo mga challenge na ganito, nandyan lang sa aking mga videos. Tingnan nyo lang, click nyo lang yung mga link dyan and mag-enjoy kayo sa mga challenges na yan. And don't forget to subscribe to my channel. Thank you, Mrs. Concepcion, lagi sa pagsama sa aking vlogs.
Thank you.
Don't forget to subscribe, like, comment kayo sa videos ko, panoorin yung mga challenges din. Thank you and bye-bye!
Bye-bye!